Mula sa aklat ng Henesis. Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, "Saan ka naroon?" Natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad, tugon ng lalaki. Sinong may sabi sa iyong hubad ka? Tanong ng Diyos. Bakit kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin, tugon ng lalaki. Bakit mo naman ginawa iyon? Tanong ng Diyos sa babae. Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain, tugon naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, sa iyong ginaway may parusang dapat na tanging ikaw lang yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang ang hatol kong gawad at alikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binhi mo't binhi niya'y laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw. Eva ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa, sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang Salita ng Diyos. Umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya'y dakila. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya'y dakila. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag, sa harap ng mga bansay nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel lubos niyang tinupad. Umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya'y dakila. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas, magkaingay na may galak yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya'y dakila.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso.
Magpasalamat tayo sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. At sa atin ngang pakikipag-isang ito, hinirang na niya tayo bago pa nilikha ang sanlibutan upang maging banal at walang kapintasan sa harapan niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo'y kanyang itinalaga upang maging mga anak niya sa pamamagitan ni Hesukristo. Iyan ang kanyang layunin at kalooban. Purihin natin siya dahil sa kanyang kahanga-hangang pagkalinga sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. At dahil kay Kristo, kami naging bayan ng Diyos na nagsagawa ng lahat ng bagay ayon sa kanyang panukala at kalooban. Nangyari ito nang kami hirangin niya noon pang una, kaming mga unang umasa kay Kristo sa lalong ikadadakila niya. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Ting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Sumasa iyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito, gayong ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayoy ika-anim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. At nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Maligayang kapistahan po mga kapwa ko Pilipino. Pinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ng ating patrona, ang mahal na Birheng Maria, Immaculada Concepcion. Ang ibig sabihin po ng Immaculada Concepcion, ang ating mahal na Birheng Maria ay ipinaglihi na walang bahid ng kasalanan. Ibig sabihin, siya ay ipinaglihi na kalinis-linisan. Tama po, ito po ay tungkol sa ating mahal na Birheng Maria, sa kanyang kalinisan. Kaya siya ay naging marapat na ina ng ating manunubos. Sa ating ebanghelyo, sinabi ng Anghel Gabriel kay Maria, siya ay kalugod-lugod sa Diyos. Ngunit alam po ninyo, higit sa kalinisan ni Maria, ang Immaculada Concepcion ay tungkol sa ating mabait, mabuti, mahabagin, at mapagmalasakit na Diyos. Tungkol ito sa kanyang pagkilos na naglilinis sa ating mga tao. Ang ating mahal na Birheng Maria ay hindi naging kalinis-linisan dahil sa kanyang kakayahan o dahil ito'y kanyang karapatan o dahil ito'y bunga ng kanyang pagsisikap. Si Maria ay naging kalinis-linisan dahil sa pagkilos ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus sa kanyang buhay. Si Maria ay ginawang malinis ng Diyos sa sinapupunan pa lamang. Kaya naman, ating bigyang pansin si Maria na malinis at ang Diyos na sa kanya at sa atin ay naglilinis. Naglilinis ang Diyos. Bakit? Dahil tayo ay nagdudumi, dala ng ating mga kasalanan. Sa ating unang pagbasa mula sa Aklat ng Henesis, napakinggan natin kung paanong nadumihan ang isang napakalinis na buhay at kapaligiran at sangnilikha dala ng pagkakasala ni Eva at Adan. Ang kasalanan ay naghahatid ng karumihan. At ang Diyos ay naglilinis. Bakit? Dahil ang kanyang plano at pangarap sa simula't simula pa lamang ay ang ating kalinisan. Kaya naman sa ating ikalawang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, sinabi doon na tayo ay hinirang para maging banal at walang kapintasan sa simula't simula pa lamang.
Hindi ko alam kung totoo sa ating lahat, pero ayaw natin ng karumihan. Ayaw natin ng marumi. Maliban lamang kung tayo ay nasanay na dito. Maliban na tayo ay naging manhid na, sa totoo lang, nanlulumo tayo kapag tayo ay narurumihan dala ng napakarami nating kasalanan. Yung ating pagiging maramot, pagsisinungaling, kalaswaan, kasakiman, ang ating mga galit, puot, ang ating mga kapalaluan, ang kawalan ng pagmamalasakit at pagmamahal sa ating kapwa. Ang karumihan na hatid nito sa ating pagkatao ay hindi nakapagpapaligaya sa atin at nakapagpapagaang ng kalooban. Nakakabigat ng ating puso. Dahil sa totoo din lang, nasasaktan tayo kapag may nasasaktan din tayong iba. At nasasaktan din tayo kapag hindi natin naibibigay ang kabutihan na dapat na ibigay natin lalo pa sa mga nangangailangan. Sa gitna ng ganitong kalungkutan dala ng karumihan ng ating pagiging mga mahihina, marurupok at makasalanan, mayroon tayong pag-asa. Kaya't bumangon, manabik at mabuhay ng may matibay na loob. Oo, ang tao, ako, tayo, dumudumi, marumi, ngunit ang ating Panginoong Diyos ay naglilinis. Nililinis niya tayo sa ating karumihan. Wala tayong magawa para luminis. Hindi natin kayang linisin ang ating sarili o lagi tayong bigo sa pagtatangka at pagsisikap para makamit ito. Ngunit ang Diyos noon pa man hanggang ngayon ay patuloy na kumikilos. Kikilos siya sa ating buhay. Lilinisin niya tayo at siya'y magtatagumpay. Ginawa na niya ito sa mahal na Birheng Maria sa sinapupunan pa lamang nang ang ating mahal na ina ay ipinaglihi. Iyon ang Inmaculada Concepcion. Hindi man tayo ipinaglihing walang kasalanan, hindi tayo Inmaculada Concepcion, pero hindi naiiba ang plano at pangarap sa atin ng Panginoon. Sa harap ng ating karumihan, kalinisan po ang biyaya na kanyang niloloob para sa ating lahat. At pagpalain po kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.